Yan.
Pakita mo na ako. Hello po mga bro, mga sis. Mapagpalang hapon po. Dito po pala kami ngayon ni Sis LIZA sa Kasanayan Church.
Church.
Bali, Capiz pa rin po ito. Yan. Sumama po kami sa pamangkin ng aming kumare. Magsisimba po sila at dadalaw din sa kanilang ano, yumao, no? Ayan, ayan po. Kasanayan Church. Ayan, ayan, pasok tayo.
Ganda.
Mamaya, maya punta po kami ng tabing dagat, mga bro, mga sis. Diyan lang po, dagat na. Sa may likod po dito. Doon oh, Sis LIZA, dagat na po dyan. Ayan, ayan, punta tayo dito, simbahan. Ayan po. Ganda, oh.
Yan. Simbahan ng Kasanayan. San Vicente Ferrer pala eh, Kasanayan Pilar Capiz.
Ah, pilar to, pilar. Pilar pa rin.
Mm.
Mga bata. Ang salita po dito ay Ilonggo.
Salita dito ay Ilonggo.
Oh, yan.
Yan, mga bro, mga sis.
Oh, ito muna sa mga ibang bansang dito.
Yan.
Kuha ko ng bakal. <laughs> Alam mo yun?
Yan, ang kasimbahan nila dito, ang mga salita ay Ilonggo. Yan. Tinuturo ko po kayo sa kanilang province ng aking kumare, Pilar Capiz.
Shout out po pala sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po, pakipindot ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po. Ingat po tayong lahat.
Baka pagalitan tayo, altar yan. Yung doon sa ano. Ha?